Ayan, supportahan niyo po Ninang Lena Barbose.
Thank you so much.
Napaka-generous kasi halos halos weekly nagpapadala po yan, nagdami tinutulungan.
Gangers and
Yes, thank, thank you po, Ma'am Lena.
Saka napakaganda pa.
Yes, napaka grabe ang bata ni Ma'am Lena.
Hi guys! Um, welcome back to my YouTube channel. Uh, ngayon, ang vlog natin ay tungkol na naman kay Melca. Ito yung part four sa pagbisita ni Kalingap RAB sa kanila nung uh, the other day. Um, yun, meron naman silang, meron silang kinanta doon na uh, nagustuhan ko rin at matagal ko na rin naririnig. Um, sa kabila nga ng kanilang kahirapan at lalo na ang kanyang mga parents ay bulag. Um, yung pagkanta parang ano yun, parang kanila, sabi niya, sabi nga ni Melca, yun ang sense of comfortness na sa kanila, na um, kumakanta muna tapos nananalangin sa Panginoon, uh, at yun ang kanilang lakas, nagbibigay lakas sa kanila. Sana ganito rin gawin natin na yung mga uh, kababayan natin naghihirap, huwag mawalan ng pag-asa. Hindi natin kasi alam kung kailan darating ang tulong. Ang Diyos, hindi naman tayo bibigyan ng pagsubok uh, na hindi natin kakayanin. So, uh, sa araw na ito na binisita sina Melca, yun nakita ang ginagawa ng ano, pamilya. Yung nagtatanim sila uh, para may makain, di ba? Uh, yun daw ang, yun ang sabi ng tatay ni Melca. Um, uh, hindi sa, tapos nag-ano pa siya ng nyog. Uh, yung it's uh, it's a hard work for someone na na physically okay, di ba? Pero lalo na pa sa isang medyo matanda na rin at at bulag pa at uh, matyagang ginagawa ang, ang trabahong ito. Uh, kahanga-hanga talaga ang ginagawa ng pamilyang ito, guys. Kaya talaga ako ay soft ang aking puso sa kanila. So, uh, sa araw na ito, garin, ay ito, nag, uh, nag um, kantahan sila. Uh, tapos, mayroong isang ang song doon na talagang karapat-dapat na song din uh, sa kanilang sitwasyon, di ba? Yung Kay Buti-Buti Mo, Panginoon. Yan, maraming nakaalam sa, nakakaalam sa song na to. Um, medyo mababa lang ang boses natin dito pero okay lang, di ba? Um, nagpapasalamat ako ng napakarami kay, kay Kalingap RAB na uh, tinutulungan pa rin ang pamilyang ito. At maraming, dahil nga napupuntahan sila, marami ring nakakakita sa kanilang uh, story, nakaka uh, subaybay sa kanilang storya at uh, may tumutulong na. Sa ang ngayon, um, meron na siguro tayong medyo naging okay ang views natin sa first vlog ko sa kanya, kina Melca. So, kung ano man ang ating kikitain doon, once again, ay ibibigay natin yon sa pamilyang ito uh, para makatulong din sa kanila. Uh, alam natin na hindi na masyadong nakakapagtrabaho yung, nakakapagtrabaho yung tatay niya, pero hindi naman talaga kalakas ang kita niya, di ba?
Alam natin yon. Pero sa lahat, lahat sila ay nagtutulungan para um, yung para may makain, para may makain. At salamat sa Diyos at ay natagpuan sila ni um, Kuya Andy. So actually, ang nakadiscover sa kanila ay si Nanay ni Joy. Uh, at tapos, uh, nirefer nga kay Andy, kay Kuya Andy Kayakap. At napuntahan ni Kuya Andy and at the same time, nirefer niya kay Kalingap Rab. See talaga, uh, God has His ways, di ba? He has His ways para finally may nakadiscover na sa kanila para matulungan silang lubos. Uh, sana magustuhan niyo ang version ng aking song uh, na to. Medyo mababa nga lang guys, pero sana magustuhan nyo kahit ganito lang. Um, uh, kung mayroon kayong suggestion, may comments, just i-comment nyo na lang dyan sa ating comment section. Uh, I hope nagugustuhan nyo ang aking um, um, content na to. Uh, hindi naman lahat ng songs ay kaya kong um, uh, kantahin. Yung ano lang, yung talagang kaya ko ang aking gagawin. So, thank you guys sa uh, walang sawang suporta. Salamat sa mga sumusuporta na sa akin ngayon. Uh, dahil kay Kuya Kalingap Rab, na-share ang ating video ngayon, marami na rin nanonood ng konti sa atin, nagdagdagan ng ating mga viewers. Sana patuloy kayong sumuporta. Thank you guys. Uh, enjoy this song with me. So guys, bago ko i-uh, kakantahin ang version ng um, Kay Buti Buti Mo Panginoon, uh, pakinggan muna natin ang version ni um, Melca at ang kanyang pamilya during yung visit ni Kalingap Rab sa part four uh, sa pag-visit sa kanilang uh, pamilya doon sa bundok. Okay? Thank you guys.
Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat o magmahal. Ang iyong awa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuti ang Diyos na sa akin nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, Dakilang Diyos at Panginoon, tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago, mabuti ang Diyos, sa akin ay nagmamahal.
Ano po yung nararamdaman niyo tuwing umaawit po kayo ng mga ganyang kant awitin, papuri sa Panginoon?
Hmm, nararamdaman ko po is ano, parang comfortness ni God sa akin. Parang, na parang ah, iniisip ko na kinakausap ka ng Panginoon kapag ginawitan mo siya. Parang, ah, kumbaga, pag pinapapurihan mo yung Panginoon is, ah, nalulugod siya. Dahil sa Panginoon lang naman po kasi dapat yung papuri at pagsamba kasi siya po ay kataas-taasan at banal na Diyos.
Mm, tama.
Kaya, so feeling ko lagi, ako, lagi akong blessed ganun pag nakakaawit ako sa Panginoon and then doon ko nilalabas yung mga gusto ko sabihin, kung eh, it's either problem man or mga hiling man, yun po.
Hmm. Ayan. Hmm.
And dinadaan ko, ano muna, awit muna, then prayer, ganun po.
Oo, so malaking tulong din sa inyo yung ginagawa niyong ganito, pagkakanta, awit, oo.
Opo, yung, kumbaga yung pinakapat, pinakakinakapitan talaga.
Oh, ikaw po Tay, um, paano po nakakatulong sa inyo pag-awit po ng mga papuri sa Panginoon?
Doon mo madarama yung presensya ng Panginoon. Kapag nagpuri ka sa Kanya, doon Kanya kakausapin sa puso mo na ang Panginoon ay na- nandito pala sa tabi natin sa tuwing pupuri natin siya ng Kanyang mga awitin.
At ito ang aking version guys. Sana magustuhan ninyo kahit low register lang ito. Thank you guys. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Pinupurit, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon.
Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Pinupuri't sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Pinupuri't sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Pinupuri't sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Pinupuri't sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Pinupuri't sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Pinupuri't sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Pinupuri't sinasamba kita, Dakilang Diyos at Panginoon, tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal.